Nung naging magkaibigan kayo, mabilis yung na-develop ka or matagal?
Develop.
At saka nung niligawan ka, matagal bago ka napasagot o mabilis lang kasi matagal naman na kayo magkakilala?
Ako po, matagal ko na siyang crush.
Oh.
Grade seven pa lang ako.
Crush mo yung friend mo.
Opo.
Alam ng mga friends mo?
Alam ng mga friends ko and, and sabi nila sa...
Alam din ni Dominic? Alam din niya?
Hindi niya po alam. And sinasabi sa akin, hindi ka magugustuhan yan.
Ah.
Kasi varsity <laughs> player siya, basketball.
Ay, naku, crush ng bayan.
Oh. Typical na high school crush na, uy, nasa court yung crush mo, mga ganon.
Mm-mm.
Tapos,
Ah, sa courting crush mo?
opo. And then, crush ko siya for quite some time. Si Pogi, Chinito, matangkad. Maputi.
Ah.
Tapos hindi mo siya bet.
Actually, that time po, hindi ko alam na may gusto siya sa akin. Pero kilala ko po siya noon. Hindi ko lang po talaga nakahalata na may gusto siya sa akin.
Sa palagi mo, nasagot mo yung tanong ko. Ang tanong ko lang ba kung hindi mo siya bet?
Bet mo ba siya?
<laughs> Ano, napakalayo ng sagot niya sa tinanong ko. Ang tanong ko, hindi mo siya bet?
Diba, baka, baka masakit kasi yung sagot.
<laughs> Napakalayo talaga ng sagot.
Ano ba yung sagot?
Oo.
Hindi. Kasi pwede namang, ano masakit doon, hindi niya bet yung simula, pero na-develop siya, di ba?
Yes.
Yun ang mas masarap kasi for, hindi niya naman forever hindi bet eh.
O, see, okay
Mas
Baka that time.
lang.
nakakakilig kaya yun nung hindi ka bet, tas eventually nabetan
Oo.
Nabetang,
ka,
Yes.
yes.
kaysa yung bet ka, tas kinasawaan ka.
Oo.
Ay, ay, sakit nun.
Di
So,
Oh, answer the question,
ba?
so that time, hindi mo pa siya crush nun?
Dominic.
May iba po akong nililigawan that time.
Oh.
Oh.
Alam mo yon, Dorothy?
May kakom may
Yes po.
Kasi nga nasa same circle sila.
kakompetensya.
<laughs>
<laughs>
Updated siya.
Kailan mo lang siya nabitan? Sa seven years na, maging, mag, na naging magkaibigan kayo? At bakit mo siya biglang nabitan? Sa pitong taon na wala ka namang
Oo.
Mm.
bet sa kanya? Friends, friends, normie. Normal friend, normal girl, normal girl. Bakit bigla siya naging espesyal?
Kailan nagka-spark?
Dahil nagpapilik mata na siya noon?
Gano'n. <laughs>
O ngayon lang tong pilik mata na yan. Ganda.
Ganda. Kailan nagkaroon ng spark para sa'yo?
Ah, recently lang po, mga last year, sa I G story niya po, nakita ko. <laughs> Tapos, nakita ko nag-glow up siya. So, <laughs> ayun po.
Ah, so physical attraction.
Nilike mo, ganon? Oo.
Nag-glow up, nanilaw.
Bakit nalilaw?
<laughs> Ha?
<laughs> Bakit nalilaw?
Baka acidic siya, mali yung foundation.
Glow.
Oh, ganun talaga yung nagdidilaw yun. O kaya minsan nag-gray ka naman.
Oo, nanilaw. Si Sean nga ngayon, nanilaw eh.
Na- Nag-glow up. Yung pala, nagsuot lang ng bumbilya rito sa ulo. Ting! Gumano, no? So, so naganda... So, sisimplihan ko, hindi ka nagagandahan sa kanya dati. Tapos bigla siyang naging maganda sa paningin mo, kaya mo siya niligawan.
Yes po.
Sa seven years, ha, hindi mo nakita yung magagandang katangian niya. Yung kagandahan lang ng glow up ng physical lang nakita mo.
Actually, yung attributes naman po nandun. Pero yung ano nga po.
Pero hindi yun ang naging dahilan para ligawan mo siya. It's the physical beauty.
Uh, I G story.
Oo.
Sometimes ganun talaga. Attraction eh.
No, hindi. Hindi kami ganon.
Yeah.
Ah, hindi pala.
Oh!
Oo.
Hindi ganon. Bakit?
Tinanong, tinanong ko kay Ayon, sabi niya, wala akong nakita sa mukha mo, no?
Oh.
Mahal lang talaga kita. <laughs>
Diretsahan. <laughs>
Diretsahan.
Tsaka nag-glow ka rin, di ba?
Oo. Nag-glow din naman ako talaga noon. No? Nagpapintura ako. <laughs>
Glow in the dark.
Pero ikaw, Dorothy, in seven years, di ba, friendship na kayo. Crush mo pa rin siya nun?
Ah, hindi na po. Medyo short-lived lang din po yung crush ko sa kanya kasi nga may nililigawan siya, ganun.
Short-lived lang.
Ah.
Oo.
Oh, yung kasi pag hindi pag pag, pag
At saka, nung nakrasyan niya kasi si Dominic, bagets pa siya. Siyempre, pag nagmamature siya, naiiba na rin yung standard niya, di ba? Yung gwapo sa'yo nung elementary ka, hindi na yan ang bet mo pag nag-high school ka, pag nag-college ka.
Opo.
Oh, tama.
Opo.
So, napangitan ka sa kanya. Gumanti ka, sabi mo, napangitan ka sa kanya nung ano.
Oo.
<laughs> um, so, ano yung sasabihin mo?
Hindi kasi sabi niya eh, short-lived.
Oo.
Short-lived lang yung pagka-crush mo. Dahil naka, hanggang dito lang yung...
Oo, kung nag-long sleeve.
Short, short sleeves.
Oo, short sleeve.
Short sleeves.
Ah, akala ko kasi long sleeve. Pag...
Hindi,
Baka malamig kasi doon.
Lib- libre yon.
nakasanto siya noon. <laughs> Nakasanto siya noon, nagbo-basketball eh.
Libre. Libre.
Libre yon. Ayun. So, paano nagkabaliktad na? Nung una, bet mo siya. Physically din, di ba? Matangkad, gwapo, di ba sabi mo? Tapos hindi ka nabitan. Tapos biglang nabitan ka na niya kasi ikaw na yung mag- maganda sa paningin niya. Tapos sa, siya, wala ka nang nakikitang special sa kanya no, nasanay ka na as friends, di ba? So, paano na nung balik yung nararamdaman mo? Eh, kasi short-lived lang naman yung dating interest mo sa kanya.
Nung nag-D M po siya sa akin noon, ah, nag-usap kami for a while through Instagram, ganon.
Ah, wait lang. Friends, so hindi kayo close friends talaga?
Um, I would say na we're close friends po.
Now.
Tapos,
Pero ba't sa picture niya lang nakita yung pag-glow up mo?
lumipat po kasi ako ng Cavite.
Kapag lumipat, di ka na makita sa picture. <laughs>
Kumbaga, hindi na po kami masyado
Mas maganda yung ilaw sa Cavite.
Basta pag ng araw eh.
<laughs> Maganda po yung ilaw sa Cavite, kaya doon po ako nagsiselfie.
May araw kasi.
Kaya lumipat po kami doon eh. Yun po ang pangako sa amin ni Lani Mercado.
Sariwa ang hangin.
Pinapangako ko sa lahat ng aking constituents, maganda ang ilawan dito sa Cavite.
Sariwa ang hangin, fresh.
Lumipat ka na, kaya hindi na kayo nagkikita nung mga panahon na yon.
Ah.
Opo. And then, nag-reconnect po three years later.
Oh, gets.
And then, uh, usap-usap muna through chat, ganyan-ganyan.
Mm.
Hanggang sa, lilipat na po ulit ako dito for college. And then, naghahanap ako ng uh, matutuluyan, like uh, apartment or dorm. And then, nagyaya siya na magkita, like coffee, ganon, catch up.
Oo. Ah. Oh. Pero ginamit mo lang naman talaga yun dahil ang totoo, meron ka ng interes sa kanya, di ba?
And then,
Opo.
Yeah.
Ah, pumaraan.
Ganda! Ganon! Payback time!
Oo.
Glow up!
Oh.
Di ba? Paglawayin mo sila lahat sila na tumalikod sa'yo ng mga panahon hindi ka pa kaaya-aya.
Oo, oo.
Darating ang panahon na hindi niyo ako makikilala at lahat kayo luluhod para lang sa konti atensyon ko at sasabihin ko, nakikilala niyo ba ako?
Yes!
Ako si Carissa, ang babaeng unggoy!
Ah! Ah!
No, Nanette Medved sa pelikulang Hiram na Mukha, hindi niyo na magagamit yan.
Wala, wala
Oo nga,
Hiram na
na.
binitawan mo na eh.
Dahil
Pahinga lang
mukha.
ginawa ko.
muna. Pahinga lang.
Ganon, di ba?
Iba.
Pero no, D M.
Tapos ang sarap magmaganda, di ba? Nung, doon sa mga dinedma-dedma tayo dati.
Sandali, pag nag-D M yung ganon, reply agad?
um, pinag-isipan ko po muna if ba- magre-reply ako agad. Pero kasi,
Para hindi mag para hindi mahalatang malandi ka.
Oo.
Hindi, ano ba D M mo, Dominic?
<laughs>
Sa kanya?
Ah, nag-hi po ako sa kanya, tapos
Ano sinabi mo?
Ganun lang.
kinakamusta ko siya. Kasi
Hi, how are
Oh,
sobrang, opo.
you?
kala ko hindi, you need cash, you need loan five thousand. <laughs> No requirements. Ganyan.